Tiniyak ng Metropolitan Manila Development Authority na hindi mapaparalisa ang transportasyon sa ikakasang dalawang araw na tigil pasada ng Piston. Ayon sa M M D A, may libreng sakay sila sa mga maapektuhang pasahero. Si Karen Villanda sa detalye.
Walang dapat ipangamba ang mga pasahero sa ikakasang tigil pasada ng Piston simula bukas at hanggang sa Biyernes. Ito ang tiniyak ng M M D A matapos ang kanilang pulong ng binuong Interagency Task Force. Nasa higit anim na raang unit ng libreng sakay ang ipinakalat sa nakaraang tigil pasada ng Piston at ganito rin ang plano bukas. Pero tansya ng M M D A, walang gaanong epekto ang transport strike.
Nadadala din na siguro sila, yung mga uh, drivers natin, saka yung mga operators, dahil sila naman po yung nawawala ng kita pag nagkakaroon ng strike. At tapos nakikita naman nila na uh, nakakaresponde yung gobyerno. So, I think dumating na tayo doon sa point na hindi na kayang i-hostage ng mga transport group ang pamahalaan at ang publiko dahil nga natutugunan naman natin yung um, pangangailangan.
Sa Facebook post ng grupong Piston, tuloy ang kanilang tigil pasada kahit na mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos na ang nagsabi na wala ng extension ang consolidation ng P U V modernization sa December thirty-one. Pero ang ilang mga jeepney driver sa labas ng hanay ng Piston, depende na sa kanilang operator kung pasasamahin sila. Pero para sa kanila, mas madami na kasi ang nakasunod sa kooperatiba na requirement sa P U V modernization.
Kung para sa lahat, sa para sa lahat. O yan. Pero kung kung talaga, kasi nasa cooperative na ho eh, yung iba eh. Kaya hindi na yata, yung iba hindi, yung iba, oo. Pero hindi na one hundred percent yata ang mga strike ngayon ng mga kasi kasi ngayon, katulad ngayon, kooperatiba lang ang nakakaramihan. Parang kakaunti lang ang sumasangay sa pag-i-strike. Sulong na natin modernization, pero pagkakuan, sana, mapigilan din naman sana din ang ating traditional jeep, sana huwag naman mawala.
Aminado naman ng M M D A na may kaunting abala ang tigil pasada sa kanila dahil sasabay pa ito sa Payday Friday at Christmas Rush. Gayunman, sinabi naman ng M M D A na handa ang kanilang traffic management plan at mahigpit ring ipatutupad ang no leave, no absent policy sa mga M M D A enforcer. Sa kabila rin ng kabi-kabilang Christmas party at inaasahang pagdami ng mga sasakyan ngayong Christmas rush, wala pa ring plano ang M M D A na alisin ang window hours sa number coding. Base sa kanilang monitoring, piling mga oras lamang sumisikip ang traffic at ito ay tuwing rush hour hanggang alas diyes o alas onse ng gabi. Pero paalala ng M M D A, planuhin ang pagbiyahe.
Uh, ang tingin naman po namin, kaya namin itawid. Uh, ito po ay bilang consideration din sa ating mga kababayan na isa lamang yung mga isa lang ang sasakyan uh, para magamit nila. Yun lang yung pakiusap natin. Plan out well yung uh, pagbiyahe. Ang mga malls naman po ay extended yung operating hours. At um, tingin naman po namin kayang i-handle ng ating mga enforcers. Nag-extend naman po tayo ng duty hanggang twelve midnight.
Karen Villanda para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.